Kapag gutom ka at hinahanap mo ang perfect dining experience, puntahan mo ang Wildflour sa Quezon City. Dito, hinahabol talaga nila ang quality sa lahat ng aspeto, mula sa freshly baked breads and pastries, appetizing dishes, desserts at marami pang iba. Lahat sila punong-puno ng lasa. Ang interior design, ambience, bread varieties, food choices, kape at drinks, lahat talagang mapapa-wow ka. Huwag kalimutang i-explore ang kanilang intimate V I P room para sa espesyal na okasyon kasama ang pamilya, kaibigan o mahal sa buhay. Kung mahilig ka sa alak, meron silang halos lahat ng klase ng alcoholic beverages. Pwedeng inumin sa isang gabi. Sky is the limit, ika nga. Grabe! At higit sa lahat, may napakagaling na customer service mula sa attentive na mga waiter at waitress. Kaya't kung hanap mo ay lugar na puno ng class, relaxing ambience at busog-lusog na dining experience, Wildflour ang dapat mong puntahan. WildflourEats, Quezon City Dining. It's a classy feast.